Aries, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Aries, sa 2-digit number ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 1, at sa loto ay number 20, number 29, number 17, number 5, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay
Kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 2, at sa loto ay number 21, number 13, number 25, number 42, number 6 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Gemini, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay
Kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Gemini, sa 2-digit number ay number 9 at number 15, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 6, at sa loto ay number 21, number 42, number 29, number 32, number 18 at number 5, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Cancer, sa 2-digit number ay number 11 at number 9, at sa 3-digit number ay number 4, number 2 at number 6, at sa loto ay number 25, number 45, number 2, number 31, number 37 at number 13, na gabay ng kapalaran. Leo, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Leo, sa 2-digit number game ay number 8 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa loto ay number 21, number 33, number 5, number 14, number 29 at number 40, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay
Kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Virgo, sa 2-digit number ay number 11 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa loto ay number 33, number 19, number 41, number 5, number 28 at number 30, na gabay ng kapalaran.
Libra, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Libra, sa 2-digit number games ay number 16 at number 13, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 5, at sa loto ay number 29, number 16, number 37, number 30, number 2 at number 41, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 7, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 6, at sa loto ay number 29, number 4, number 31, number 40, number 22 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa loto ay number 26, number 9, number 38, number 30, number 42 at number 13, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 16 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 4, at sa loto ay number 25, number 12, number 32, number 8, number 23 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal.
Aquarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 7, at sa loto ay number 23, number 10, number 6, number 42, number 21 at number 32, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung gagawa ka ng desisyon ay laging ipaalam sa minamahal, dahil sa huli hanggang sa hinaharap ay kayo ang magtutulungan sa buhay pagtunay na pag-ibig, ang ibibigay ng iyong minamahal sa iyo, na magagawa siyang bigyan ng pagsubok ng kapalaran at malalaman mo kung tunay ang pag-ibig niya, hangga't hindi pa kayo nagiging isang pag-iibigan na pinagsama ng kasal. Pisces, sa 2-digit number games ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa loto ay number 18, number 27, number 31, number 42, number 5 at number 10, na gabay ng kapalaran.